Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Meron din akong tanong. Totoo ba na walang kriminal na pananagutan ang aking bayaw? Kasi sinira niya ang aking motor dahil isinusumbong ko raw sa aking ate na kanyang asawa na siya ay may kabit. Pero hindi naman totoo, sapagkat hindi naman ako nagsusumbong. Gusto ko siyang idemanda ng malicious mischief sa pagkasira ng aking motor. Maraming salamat, attorney. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. May pananagutan bang kriminal ang iyong bayaw kung sinira niya ang iyong motorsiklo? Pwede mo ba siyang idemanda ng malicious mischief na may penalty na pagkakulong at multa? Mga kaibigan, mayroong mga krimen na exempted sa criminal liability o walang kriminal na pananagutan ang mga asawa, magulang, grandparents, mga anak, o mga kamag-anak sa pamamagitan ng affinity sa parehong linya. Pati mga kapatid at mga brother-in-law at sister-in-law, walang pananagutan. Ito kasi ang sabi ng ating batas sa ilalim ng 332 ng Revised Penal Code. Walang pananagutang kriminal kundi sibil na pananagutan lamang sa paggawa ng krimen ng pagnanakaw, swindling, estafa, o malicious mischief na ginawa ng mga sumusunod na tao. Una, mga asawa, ascendants, at descendants o yung mga kamag-anak sa pamamagitan ng affinity sa parehong linya. Pangalawa, ang balo na asawa tungkol sa property na pag-aari ng namatay na asawa. Bago ang nasabing property ay inilipat ang ownership sa iba. Pangatlo, magkapatid, mga brother-in-law at saka sister-in-law kung magkasama at naninirahan sa isang bubong. Sa kaso ng ating viewer, ang kanyang bayaw ang sumira sa kanyang motor dahil sa provision ng Revised Penal Code, walang pananagutang kriminal ang kanyang bayaw kung siya at ng kanyang bayaw ay nakatira sa isang bahay. Ngunit hindi nangangahulugan na libre na ang bayaw niya.
dahil sa nasirang kanyang motor. Kahit na walang kriminal na pananagutan ang kanyang bayaw, maaari rin siyang may pananagutan na civil. Ang ibig sabihin, pwede magsampa ng kasong civil ang ating viewer dahil sa kanyang nasirang motorsiklo at siyempre mga iba pang danyos. Pero maliwanag din ang nakasaad sa batas na itong criminal liability exemption na ito ay may condition. Ang condition na ito ay dapat ang nag-aakusa at yung akusado ay dapat na magkasama at naninirahan sa iisang bubong. Kung ang ating viewer at ng kanyang bayaw ay naninirahan sa magkaibang bahay, maaari pa rin siyang magsampa ng kasong malicious mischief laban sa kanyang bayaw. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!